Bumaba ang pork sufficiency level sa lalawigan ng Iloilo sa thirty-three point one two percent. Sa swine count ng Iloilo Provincial Veterinary Office o P V O, nasa seventy-five thousand four hundred seventy-eight na lang ang populasyon ng baboy sa buong forty-two municipalities at isang component city sa Iloilo as of November six. Ito ay seventy-two point seven nine percent na mas mababa mula sa two hundred seventy-seven thousand four hundred twenty-one na populasyon ng baboy na naitala noong September twenty twenty-two inventory. Ayon kay Provincial Veterinary Office Head Doctor Daryl Tabuada, bumaba ang pork supply dahil sa outbreak ng African Swine Fever o A S F. Sabi nito, sa nalalapit na Pasko at Bagong Taon, dapat nasa one hundred percent ang pork sufficiency level sa lungsod. Bagamat mababa ang local swine inventory, tiniyak ni Doctor Tabuada na walang dapat ikabahala ang publiko dahil may pumapasok naman na pork supply mula sa lalawigan ng Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Negros Occidental at Negros Oriental. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo. Radyoman Magie Maleriado, Tatak R M N.